Na ang may birthday ngayon, nakapambahay na.
Masaya ka?
Kanina pa ako nakabambahay.
Yes! Naka-happy tears nga ako kanina pag uwi.
Bakit ka nga pala umiyak?
Sobrang saya ko kasi sabi niyo walang handa. <laughs>
Ah, pagdating mo,
Pagdating mo,
Pagdating ko, nakasurprise na lang.
ano nakita mo?
Nakasurprise yung ganyan. Tapos sabi ko, para saan to? Tapos sabi ni Maling, surprise! Biglang gumana. Iyak ako.
sabi ni Maleng surprise.
Surprise! Yan, surprise talaga. Hindi niya sinabing surprise. Sabi niya, surprise!
Meron ka ba isang surprise? Nasa kusina.
Hugasan na.
Tingnan mo. <laughs> Isa surprise.
Ilang hugasan mo?
Madami, madami yon. Madami yon.
Madami yun.
Madaming hugasan.
Ilang hugasan, ilang plato yun.
Meron pa.
Ay, wag na!
Tatakalin mo siya.
Saing ka.
Sa Tagalog. <laughs> Sasaing pa.
Tapos na.
Apat
Naalala mo, nung ano ko, ba, nung 10 years old ako, hindi, sabi ni Mama, ni Lola, mag-wish na, Sophia, mag-wish na. Tapos ang wish ko, ano sabi ni Lola, di, nagbulola ko, sabi ni Lola, ano wish mo, ano wish mo? Sabi ko, hindi pwede malaman. Sabi niya, sabihin mo na. Sabi ko, sana hindi na ako utos-utosan. Sabi niya, sobrang tamad mo talaga. <laughs> Ginano ko na, sobrang tamad mo talaga, Sophia. Ang ganda ganyan. Kasi lagi niya ako inuutosan dun ko lang, tapos magano ng hose.
Ah.
Eh, ang hirap-hirap.
Lola nga dati.
Ay!
Kaya sana hindi na ako utusan sa talaga.
Si Lola nga dati.
Apat ka
Si Lola Inday.
Yung gusto mo malaman, nalaman mo na lahat.
Naalala ko pa yon yung kwento ko.
Wow!
Kaya nga ayoko sabihin eh.
Nung ano ko, nag-ano ako kay Lola.
Ah.
Nagtatampo ako, nagtago ako dun sa may sulok. Matagal na yun. Bata pa ako doon.
Ba't ka nagtago?
Nagtago ako kasi nga nagagalit ako kay Lola. Tapos nagagalit din si Lola.
Uy, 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 nandun na. Baka lumabas.
Mm.
Papaluin na ako ni Lola. Di niya ako masungkit doon kasi nasa dulo-dulo ako ng ano, drawer.
Sino Lola? Si Lola Inday?
Nasa drawer ako na dulo-dulo. Ginano lang ako. Hindi ako panungkit. Umas ka dyan! Umas ka dyan!
Ganyan nga si Lola sa akin.
Parang ginawa akong ahas. Umas ka dyan! Bumubuelo pa talaga. Tapos sabi,
Gigil na yon. Gigil na gigil pa yon.
Oo.
pagkalabas.
Ako nga, di ba dati, lagi ako sinusundo dito ng mga kaibigan ko. Nang sabi, Lola, si ano, nangaaway, ganyan. Akit na ako dito agad sa kwarto ni Lola, ay ni Mama.
Uy, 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 uy.
Eh, may ano doon, yung bike ko doon. Tapos di ba may upuan yun? Nakaupo lang ako doon, tapos pinapalo ko ni Lola, hindi ako mapalo ni Lola. Nakaupo lang ako doon sa bike ko. Kaya basic na, tagal na sa pagbaba ko, wala akong galos sa katawan. Pero nakuha ni Lola yung technique nyo. Ano, maliit na yung katulad pamalo. Ginanong ganun talaga ako ni Lola.
Ah, mahinang nilalang ka pala. Ang,
Eh, mas maganda yung kay Bakla. Ano kay <laughs> Jericho, te. Niloloko niya si Lola. Sabi niya, asa? Niloloko niya si Lola. Ayun.
Ay, ito pala katabi ko.
Niloloko niya si Lola. Sabi niya, huwag ka maingay ha. Diyan ako matutulog.
Ipaprank.
Kasi sarado na sila. Ano, mami, sabi niya, huwag ka maingay ha. Tapos may gumagano, psst, psst, gumagano, gano'n siya. Eh, sabi niya, sino yung Sophia? Like, sabi ko, hindi ko alam na, hindi ko alam. Sabi niya, gano'n, sumilip lang ako saan. <laughs> Tapos tatago siya, tago siya dito sa gilid natin. Sabi niya, sino ba yung punyeta na yan? Tapos gano'n, tss, tss, gumagano'n, gano'n siya. Tapos sabi niya, sino ba yung punyeta? Alam mo na naglabas si Lola, dos por dos. <laughs> Ang laki dos por dos. Pagbukas siya, sabi niya, ako tala! Si Jericho, ganyan, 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 sana ako matutulog. <laughs> Sabi niya, punyeta ka! Mas ka na! <laughs> Mamaya sa may matutulog na, wala sa matulugan. <laughs> Ewan ko saan natulog yung ni bakla.
1, 2, 3, go. Happy birthday
to you!
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Yay!
Daddy, isa daw kay Madel.
Wow!
Ano daw, happy birthday daw, sabi ni Daddy. Mahal na mahal ka niya daw. Sorry daw sa cellphone na ano, na delay.